Yes guys, at welcome back sa ating channel. At bago natin nagawa itong project na to, ay nagpunta muna tayo dito sa isang junk shop kung saan nakatambak yung napakaraming mga kalakal, mga bakal.
Kuan na lang kulang ha di nga twelve millimeter mausa.
Ayan guys. At dito namimili kami.
Usa na lang sugad hadi.
Actually marami talagang mabibili. Kulang nga lang ng pera na dala. At wala na din dadalhin na iba pang pera. Kaya pili-pili kahit mahirap talagang mamili guys kapag wala kang dalang <laughs> pera. So maraming mabibili dito para sa mga D I Y project. Ay naku, nakakalula, ang dami-dami oh. Ayan, mga bakal, bakal, bakal. Ayan. So sa dami ng <laughs> bakal doon, ito lang talaga yung nakayanan ng dala kong pera.
This is worth two hundred eighty-nine eighty-nine pesos.
Ayan, ito yung gagawin kong project na pinakita ko kanina. Ayan. So, dito muna, grind, grind, at pamacho-macho naman. Pahataw-hataw ng martilyo, pa-spark-spark ng, uh, ayan. Meron pa akong isang fans na nanonood. Ayan, oh, parang si, parang si ano, parang nasa Jin, Men in Black. Ayan, tuloy-tuloy lang, pa-spark-spark kasi nagdudugtong tayo dito guys kasi nga yung nabili ko nga, yung nabili ko kasing uh, tubo, hindi uh, magkaparehas yung haba. Yung isa maikli kaya kailangan dugtungan ko para ma-abot uh, yung desire na uh, haba para sa uh, main frame ng uh, pushcart. Ayan. So ayun, marami ngang ano doon, marami kahit anong gawin mong project siguro magagawa, marami doon. Nakita ko pinion gear, gear, angle, uh, angle gear, marami sa, sa lahat ng project na halos yung mga ano, yung mga uh, klase-klaseng mga gear nandun. Marami kang pagpipilian doon. Meron pa mga okay pa gamitin para sa mga D I Y project. Maganda talaga, parang one-stop shop yung mga junk shop pagdating sa mga D I Yers. Ay nako, merong mga ano doon. Meron ding mga parts ng electronics, kaya hindi ka talaga uh, kailangan magmadali pag nagpunta doon. Siguraduhin na hindi ka nagmamadali kasi nga mawiwili ka talaga sa kakapili doon kahit wala <laughs> kang dalang pera. <laughs> Kaya ako nga natagalan ako.
Pa, muntik pa ang kulangin. Ay nako, thirty-five pesos po yung kuha ko doon sa junk shop. Uh, fifty-five pesos per kilo. Per kilo ang bigay nila, thirty-five pesos. At yun, nagawa ko rin. Dito, uh, naka ano na siya. Medyo nakikita na kung para talaga saan siya. Ngayon dito nga, nagkamali itong misis ko sa pagkuha ng video kasi patayo, ayan, umikli tuloy yung video. Pag makalilimutin talaga, ayan, pinatayo, ayan. Parang ano na siya tuloy, nagmukhang short video. Dito, uh, ano na siya, almost uh, nasa ninety percent na siya. Ayan, tapos uh, inabot ako ng isang araw dito eh. Isang araw talaga makukonsumo mo para uh, matapos mo yung isang ganito. Hindi ito malapad, hindi ito malapad kasi nga kinukulang ako sa ah, materyales. Kasi nga one hundred fifty pesos lang yung dala ko doon. So, nag-additional, nag-additional pa tayo ng uh, welding rod at saka guantes at saka pampintura, yung brush, at saka yung pintura, tapos dalawang ano, dalawang cutting disc yung nagastos ko dito. At saka three fourth yung inubos ko na welding rod. Oh my goodness. Ayan, matatapos na siya. Buti na lang may ano ako, may meron pa akong naging ano dito. Parang excess. Kasi nga pinakyaw ko to sa napakababang halaga, muntik pa akong mawalan ng kunyari ay sahod ko. Halos mawalan pa ako ng parte ko. Kasi nga nagmali ako ng, hindi naman gaanong mali, kumita pa din naman. Ayan, so, ayan, okay na siya. Nakumpleto na ang ating project pushcart. Ayan, matutuwa na si uh, owner nito, yung may-ari. Thank you so much sa panonood and see you in the next video on our next project. Bye-bye!